Ang pamagat ng kwentong ito ay si Juan at ang Higanteng Bataw. Nung unang panahon, may isang mag-ina na mahirap lamang. Ang anak ay si Juan na mabait ngunit medyo padalos-dalos. Ang tanging yaman nila ay ang kanilang kalabaw. Isang araw, sabi ng ina, "Juan, dalhin mo na ang kalabaw sa bayan para ibenta. Wala na tayong makain." Sa daan, nakasalubong ni Juan ang isang matandang lalaki. Sabi nito, "Juan, ipagbili mo sa akin ang iyong kalabaw. Ibibigay ko sa iyo ang limang butil ng mahiwagang bataw. Itanim mo ito at makikita mo ang hiwaga." Natuwa si Juan at agad pumayag.
Ha?
Ngunit pag-uwi niya, galit na galit ang kanyang ina. "Ano? Ipinalit mo ang kalabaw sa mga butil ng bataw?" Sabay hagis sa mga butil ng bataw sa bintana. Kinabukasan, pagising nila, tumambad ang isang napakataas na puno ng bataw na umaabot hanggang ulap. Naisip ni Juan na akyatin ito. Pagdating sa dulo, natagpuan niya ang isang masaganang lupa na may malaking palasyo kung saan nakatira ang isang higante. Dahil sa kanyang kuryosidad, pinasok ni Juan ang palasyo at nakita niya ang mga kayamanang pag-aari nito. Isang kwarto na puno ng ginto. Isang inahin na nangingitlog ng gintong itlog. At isang gitara na kusang tumutugtog ng musika. Ngunit dumating ang higante at nagsalita. "Ha! Naamoy ko ang isang batang tao. Buhay man o patay, akin siyang kakainin." Mabilis na nagtago si Juan. Nagtago siya at naghintay hanggang makatulog ang higante. Nang makatsyempo, kumuha siya ng isang bayong ng ginto at bumaba. Sa sumunod na pag-akyat, kinuha naman niya ang inahing manok na nangingitlog ng ginto. Sa huli, tinangka niyang kunin ang gitara. Ngunit tumugtog ito at nagising ang higante. "Ha!
Hinabol ng higante si Juan pababa sa puno ng bataw. Nang malapit na siya sa lupa, sumigaw siya ng, "Inay! Tagain ang puno ng bataw!" Dali-daling kumuha ng palakol ang kanyang ina at pinutol ang puno. Bumagsak ang higante at hindi na muling bumangon. Mula noon, hindi na naghirap si Juan at ang kanyang ina. Dahil sa isang bayong ng ginto, mahiwagang inahing manok at gitara na nagpapasaya sa kanila. At doon nagtatapos ang kwento ni Juan at ang Higanteng Bataw. Please like, share, and subscribe!